Akala ko talaga dinuguan o champurado itong vacuum nila ate dahil sobrang dami talagang dumi ang nakuha dito sa aming bahay. Yang nanglilimahid na dumi nga na yan mga mi ay nakuha dahil nagpa-deep clean kami dito sa BCB Cleaning Company.
Ay.
Di ba nga last 2 weeks ay nagkasakit kaming tatlo kaya naman feel ko talaga na napakadumi ng bahay at sobrang alikabok na.
Di. Na.
Nagpa-deep clean na nga pala kami nung nakaraan pero nung March pa yon at post-renovation nga pala ang ginawa nila.
La.
After 9 months nga ay ngayon na nga lang din kami magpapalinis at grabe na nga din pala yung mga alikabok dito sa bahay, lalong-lalo na dito sa Cove Light. Ito nga pala inuna nila ate at ang sabi ko nga ay naglilinis naman ako dito sa aming kwarto pero ramdam ko talaga na maraming nakasiksik pa na mga dumi-dumi.
Light. Mi.
Sinunod nga din pala nila itong kwarto ni Pio at inamin ko talaga kay ate na hindi masyadong nalilinis ito dahil nga natatambakan ng gamit. Marami din kasing natanggap na regalo si Pio at karamihan nga doon ay laruan kaya dito lang din namin muna inilagay.
Marami.
Dito naman ay sureball na sureball ako na maalikabok talaga at ito ang sila ate ay sobrang nilinis at pinunasan pa nga yung mga laruan ni Pio.
Di. Ay.
Ayan nga mga mi at kitang-kita pa nga itong aming tambak na labahan dito sa may hagdan. Dahil nga maalikabok ay nag-face mask na ako dahil paniguradong aatakihin na naman ako ng rhinitis.
Nan. Is.
Habang nasa hagdanan nga sila ay nagpack na ako ng mga candies at chocolates para ibigay kay la ate dahil nga may apo sila tapos yung isa naman ay may anak na 3 years old. Yung altar naman namin dito sa may hagdanan ay nilinis na din nila ate dahil napakadami na ding alikabok at napakadami na ding sampagitan na nalan.
Old. Ta.
Mumunti na nga lang itong aming bahay pero hindi ko pa magawang ma-deep clean.
Clean.
Minsan kasi ay talagang sinisipag ako pero madalas ay tinatamad din dahil marami ding ganap sa buhay.
Hay.
Kaya naman kapag gusto naming magpa-deep clean ay isang message lang sa BCB Cleaning ay talagang pumupunta sila para i-deep clean itong bahay. Iba din kasi yung linis na linis lang at iba din yung linis na talagang kasulok-sulukan ay makukuha yung mga dumi.
Hay.
Habang naglilinis nga itong sila ate ay ramdam ko talaga na nakahinga ng maluwag itong aming bahay.
Mi.
Diyos ko, kung nakakapagsalita lang to ay magrereklamo talaga to at sasabihin na napakadami ng dumi sa gilid-gilid.
Hay. Ay.
Ayan nga yung pader namin na nabakbak na dahil nga nakadikit itong sopa na leather. Dito na nga sa sala sila ate at nilinis na nga nila yung CR, yung kusina, tapos itong aming lamesa.
Der. Sa.
Kahit ako ngang may-ari ng bahay ay ramdam na ramdam ko talaga yung ginhawa habang naglilinis sila.
La.
Bakit naman kasi kapag ako ang naglilinis mga ate, eh maya-maya lang din napakadumi na.
Na.
Maya-maya nga lang din ay inopen na ni ate yung kanilang vacuum at grabe parang champurado na parang dinuguan na kung ano-ano yung mga sahog. Yan yung mga dumi na hindi ko madalas nakikita pero nakuha nila ate.
Yag. Ti.
Katapos ng maglinis nila ate ay nagpausok na din sila ng antibacterial dito sa baba ng bahay.
Nay.
Napaka-hassle-free talaga ang magpalinis sa BCB Cleaning Company mga mare at talaga namang napakabait ng mga cleaners nila.
La.
Hindi yan titigil hanggat may nakikitang dumi at alikabok dyan sa inyong bahay. Ayan nga at ramdam na ramdam ko na din talaga na napakalinis na ng aming bahay at wala na nga ding alikabok.
Hay. Buk.
Feeling ko nga ay artista ko dahil madalas nga na nagpapalinis sa kanila ay mga artista.
Ta.
Tatlong beses na nga din pala kaming nagpa-home cleaning sa BCB at hindi din talaga kami Ang sabi kasi nitong aking asawa, pag ako yung naglilinis ay parang linis-linisan lamang.
Nabibigo.
Kaya ayan, sabi ko sa kanya ay totoong linis na yan dahil BCB na nga ang naglinis at nagtanggal ng mga alikabok dito sa bahay.
Ay.
Pagtapos nga nila ating maglinis ay binigay ko na sa kanila yung merienda nila tsaka yung mga pa-take out ko.
Ko.
Maagang pamasko na nga din pala dito kay ate na naglinis dito sa bahay na sobrang sipag. Kung gusto nyo din magpa-deep clean at other cleaning services ay i-message nyo lang ang BCB Cleaning Company.
Kung
Yun lang. Bye!
At share ko na nga din pala eto at nanalo ulit tayo ng 8,000 plus sa PHL Boss at meron nga pala akong bagong nilalaro dito.
Eto
Ito nga pala yung stairs mga mi at ang una mo ang gagawin dyan ay magbebet ka lang.
pipili
Pili ka lang pala dyan sa mga box tapos aakyat ka na at dapat hindi ka matatamaan nung mga nahuhulog na bato.
et
Ito nga at akyat lang ako ng akyat at maya-maya lang din ay tumataas na ang aking cash out.
swerte
Swerte naman na hindi natamaan ng bato kaya eto at na-cash out ko yung 4,500 plus. Pero syempre nandito pa rin yung paborito kong nilalaro na mines at dito nga mga mi ay magbebet ka lamang.
pero
Bali ang binet ko nga pala dito ay 1 kyaw.
dito
Ito ay may mga box lang din. Bali ang coins dito ay 21 tapos yung bombs ay 4 lamang kaya more chances of winning at pipili ka lang dyan. Dapat yung mapili mo ay coins. Dahil kung hindi coins ay syempre talo tayo.
ay
At eto nga naka-cash out nga ako dito mga mi ng almost 5,000 plus. Sabi ko sa inyo madali lang maglaro dito at more chances of winning talaga.
sabi
Pero syempre ay swertihan lamang at uulitin ko bawal sa bata ha. Sa pagre-recharge naman ay for as low as 100 pwede ka maglaro at kapag nanalo ka na ay pwede mo nang i-withdraw yan.
sa kaya
Kung bet mo din ay mag-sign in ka na, meron akong link sa comment section. Again, for adults only.